Alas dos na uli ng hapon mga kalaki at tara bigay na po tayo ng mga 4 digit lucky numbers sa masusugid nating mga taga subaybay dyan. Abay eto na sa mga bago pong tumataya dyan subukan nyo po ang aming 4 digit lucky numbers. Umpisaan po natin pwede po ito sa Pilipinas at abroad. Umpisaan natin sa Mexico 9178 Canada 2043 Greece 3329 Israel 2617 Las Vegas 8286 Alaska 9932 Saudi 1745 Japan 81081038108103 Italy 6244 Germany 7351 Texas 9460 China 2199 Singapore 8520 Hong Kong 2613 Dubai 1015 Malaysia 8712 Taiwan 2399 Thailand 7270 Philippines 6168 India 2440 New Zealand 6177 at Australia 52 58 Ayan po mga kalaki ang mga 4 digit lucky numbers at syempre po andito pa rin po tayo sa Baguio City mga kalaki at mm, uuwi <laughs> na rin po ako maya maya mga kalaki kasi sa Rosario lang ako. <laughs>